Nahulog na jud ang bunga sa saging, mga idol, oh. Katong nabali katong isang adlaw. Ato ning tan-awon, mga idol, kung okay ba ang bunga ani. Naarod. Naa na diri, mga idol, oh. Dako ra ba kaayo ang taampan, mga idol, oh. Ano? Kayo. Limpyo kaayo din, mga idol. Walay sakit, oh. Diri ni mahibalaan, mga idol, kung naay sakit inyong saging kay pagputol ninyo ni hinani mga itom-itom diri. Oh, tanawan ninyo, mga idol, oh. Wala na, oh, limpyo kaayo, mga idol, oh. Oh. Pero okay naman, mga idol, kay kuan na ni. Medyo gulang na gamay. Parang putol na. Okay kaayo, mga idol, ah. Walay sakit. Problema kay nabali lang, mga idol. Ito lang sakit, mga idol. Ato aning ihinog. Napagani ikaw na di sa langgam, mga idol, oh. Ano kami, mga idol, bisan nabali ito, naa na di ay unod, gulang na. Mahinog na tarong, mga idol. Diri lang kutob video, mga idol. Maraming salamat.